Ito kitang kita, oh. Yan, mas makita dito. Oh. 680. Ay, nako. Ayan, kapag mga niyang mangingitim na, nangingitim na, bunutin na natin yan. Hindi na pwedeng iwanan yan. Lahat mga nangingitim na kasi dyan na yung sisimula na yung kain ng kalawang. Ito naman tayo sa may integrated amplifier. Sa totoo lang guys, ilang piraso ba tong Joson na Jupiter ko? Parang tatlo o apat yata ito. <laughs> Shoutout muna sa may-ari nito kay Sir GCH Estrellado ng Kiko Camarin. Yan ang pangalan nyo. Taga Kiko Camarin. Tapos kay Sir GC Estrellado. Ngayon, ang issue nito ay hindi ko alam. <laughs> Hindi ko alam kung anong issue nito. Sa dami ng customer natin, nakalimutan ko na yung convo namin eh. Ngayon, ang gagawin na lang natin dito ay buksan muna natin siyempre para sigurado tayo, mahirap na. Okay, tanggalin muna natin takip nito. Magiging alternate to. Power amplifier, integrated, power amplifier, integrated na lang. Ito na, natanggal ko na yung takip niya. Ito may kunting mga agiw. Ngayon, meron ako napansin. Sa totoo lang guys, halos isa lang sila ng problema sa my previous vlog natin na parang ganito rin yata yung ginawa natin nung nakaraan eh. Halos wala silang kinaiba sa kwan, sa ano tawag nito, sa may trouble or issue. Ito, kalawang din oh. Papansin nyo, ayan, putol na oh. No, ginalaw ko pa lang ha. Oh, putol-putol na oh. Parang rewind lang. Baka sabihin nyo, ito pa rin yung ginawa natin. Ay, hindi, iba to. Iba yung pangalan nyo. Oh. Ito may nakasulat dito. Then yung isa natin ay, ito siya oh. Hindi pa nakuha oh. Yan. Di ba? Kung mapapansin nyo, isa lang yung trouble no. Kinain ng kalawang. Okay? Kinain ng kalawang ang pinaka problema niya. Ngayon, ano ba gagawin natin dyan? Alangan man ititesting pa natin to. Hindi na kasi hindi magre-relay yan kasi may DC out na yan eh. Ayun, ang gagawin na lang natin, baklasin natin to. Tapos, same procedure sa may previous vlog natin. Anihin natin yung mga kalawang tapos palitan natin. Okay? Yun lang. And then, nakapagtataka no, bakit halos isa lang sila ng problema? Kinakalawang. Ano bang kwan? Ano bang materyales ang ginamit? Medyo kinakain ng kalawang. Daklas ko na yung dalawang board. Ito kitang kita oh. Yan, mas makita dito. Oh. 680. Ay, nako. Ayan, kapag mga niyang mangingitim na, nangingitim na, bunutin na natin yan. Hindi na pwedeng iwanan yan. Lahat mga nangingitim na kasi dyan na yung sisimula na yung kain ng kalawang. Okay? Yung mga transistor nito. Ay, mga transistor niya, ganun din. Yung iba, buo pa. Okay pa, hindi pa kinain ng kalawang. Yung iba talaga, kinain na. Ngayon, sa kabilang side, ito, nalaglag na yung 68 ohms nyo.
Tapos yung iba, although wala ganong kwan dito, hindi ganong kalala yung nandito sa may kabilang side. Ngayon, kapag ganito yung trouble ng amplifier nyo, or gusto nyo mag-DIY, palitan nyo lang yung mga pyesa. Pero kung medyo baguhan ka na technician, yan lang, bunutin mo lang halos lahat ng mga kalawang na yan, tapos palitan mo lang. Tamang value lang ipapalit mo, maaaring magwo-working na yan. Okay? Ngayon, bunutin natin. Kaso lang, hindi naka-double sided to. Kailangan mong iangat talaga dito sa may heatsink niya. Okay? Tanggalin natin yung board sa may heatsink. Ito, inuna muna natin yung isang channel. <laughs> Para hindi tayo maumay sa kakabunot ng pyesa. Inuna natin yung isang channel muna. Yan, ito na halos lahat na kwan kalawang, no? Ang mga natira niyan, yun ang okay pa. Hindi pa kinain ng kalawang. Halos lahat talaga. Pati mga jumper niya, although ito, bunutin ko na rin to, paa niya, kinalawang na rin, no. Dito na side, halos naubos, yung 33K na lang naiwan. Dito, ubos to. Yan, oh, kukunti na lang talaga natira, oh. Halos binunot ko na lahat. Grabe naman yung pagkasalanta nito. Ito, transistor isa, may nabunot ako dito. Ah, ito pa pala, oh, isa, oh. Kinalawang na rin yung paa nyo. Balik na, ay bunutin ko pa to. Okay, ngayon, tataniman ko muna to. Kumpletuhin ko muna ito. Saka natin balikan yung isa. Okay? Bira na yan. Nakumpleto ko na yung isang channel. <laughs> Ayan. Mamaya, papairan ko ng varnish to. Meron na tayong varnish eh. Kakabili lang natin eh, no? May stock na ulit yung varnish. Babarnisan na rin natin to para ma-prevent yung ibang mga parts. Okay, nisilip ko kung meron pang nakaligtaan na kalawang na hindi natin natanggal. Mukhang okay naman na. Okay. O, yan na, kompleto na. Kakalain mo halos lahat na palitan natin. Kunti na lang naiwan. <laughs> Ngayon, next natin itong isang channel. Same lang din procedure nito. Bubunutin natin, tapos papalitan. Okay? Parang rewind lang ng isa, oh. Ito yung isa. Halos same lang din ang binaklas natin dito. Dito, halos lahat binaklas ko din dito, oh. Yan. Walang kinaiba sa isa. Halos lahat kinalawang kung saan yung side na kinalawang dito. Yun lang din. Pati mga jumper niya. Okay. Pagtataka, no, ano kayang in-spray nila dito na bakit mabilis tumakwan, mabilis kalawangin. Mamaya, pag nabuo natin to, bago natin balik or takpan, ibabarnisan muna natin to. Para kahit papaano mapiprevent yung kalawang against doon sa may varnish. Ay, prevent natin kahit papaano. Ito pa pala, bunutin pa natin to, 41, 48. Tapos ito, 3.3K. Kalawang din pala.
Kapag ganyan na nangitim na, kung ano yan, susunod yan is gagapangan na or unti-unti na siyang kakainin ng kalawang. Kaya need din bunutin, hindi palitan natin. Resistor na gamit natin is galing Diko yan. Yung sa Diko, alam niyo naman, medyo magandang klase, galing Taiwan kasi yung gawaan, yung mga binibenta nila. Ayun, tataniman ko na ito para matitesting natin. Okay? Napalitan ko na halos lahat. Butik na yan. Yun at yun lang din naman eh. Ito guys ha, meron pa akong isang maibibigay na idea. Kung mapapansin nyo, yung nilagay ko rito ay 3.3. 3.3 ohms instead ng 4.7 ohms. Sa base yan eh. Sa base niya, 4.7 ang nakalagay dyan, stock. Saan ba? Ay, tulad nito, 4.7 yan. Ito kasi hindi ko pinalitan kasi buo pa ito. Wala pang kalawang. Ngayon, pwede yung palitan niyang 3.3 yan. Kahit 3.3, 2.2, 4.7, kahit hanggang 10 ohms pwede yan. Kung wala kayong pamalit na, sabi natin, 4.7, wala kayong pamalit. 10 ohms, pababa, pwede yan. Ang dating kasi niyan, parang fuse lang. Fusible siya. Katulad din dito sa may 0.25. Pwede niya lagyan ng 0.33 yan. Basta mga point-point na value, okay lang yan. Okay, ngayon, pwede natin testing to. Kahit na ganito lang siya muna, hindi na muna natin babalik sa may heatsink kasi katulad nung nakaraan, na binalik natin sa heatsink agad, may problema, nagkadikit yung hinang natin. Ayaw mag-relay. Ngayon, i-kuha ko muna to. Ibalik muna natin na nawala sa heatsink niya. Tingnan natin kung mag-relay siya or ano mangyari. Okay? Naibalik ko na yung dalawang board natin. Pag ganito lang siya muna. Ngayon, on natin. Parang isa lang gumagana. Yun nga. Isa. Dalawa din. Halos hindi lang halos sabay lang. Unang magti-trigger is soft start dito. Tapos pangalawa is yung dalawang relay niyan. Ulit. Isa. Dalawa. Halos magkasabay lang. Ngayon, sa bias tayo. Sa biasing, tingnan natin kung sana may bias siya. Baliktad. Try natin yung test probe natin. Yung disadvantage ng ganitong tester ay kailangan pa pang baliktarin. Okay, nasa 0.3. Tapos dito, Halos pares lang ah. Yan, oh. Okay. Goods na to. Pwede nang kuan, pwede na ibalik sa may heatsink niya. Okay, balik natin sa heatsink. Yun lang naman guys ang pinaka-importante dyan. Tanggalin nyo lang halos lahat ng kalawang. Tapos, palitan nyo lang ng tamang value. Eh, hindi kayo pwede magkamali-mali ba? Yung K, lalagyan nyo ng ohms. Magkakaproblema yan. Hindi mag-relay yan. Kasi magkakaroon siya ng DC out. Okay, balik natin sa heatsink. Mahaba yung proseso. Naibalik ko na yung dalawang board natin sa may heatsink. Yan. Tapos naglagay na ako ng speaker. Okay? Tapos naka-stereo mode tayo. Audio source natin, ayun, naka-laptop tayo, tapos naka-YouTube. Delikado sa copyright yun ah. <laughs> Okay. Linisan pa natin to, medyo marumi na. Okay, naka-line tayo, nag-trigger na dalawa. Ngayon,
Voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso.
dalawang mid ang nakakabit ngayon, dalawang mid. Ito channel 2.
Todo mi sentido va pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún abuso.
Okay. <laughs> Takaw sa copyright yan, naka-YouTube tayo.
Despacito.
Naka-off yung bass. Lagyan natin ng bass. Ayun. Okay. Okay. Okay na, goods na. Yun lang. <laughs> Yan lang naman ginawa natin eh. Pinapalitan lang natin yung mga parts na may kalawang na. Okay. Ano pa ba? Pababain pa ba natin yung oras natin? Yan lang naman ang tip dyan. Yan lang naman tip ko sa inyo. Tulad niyan, di mag-relay yan. Hindi nag-relay dahil yun, may mga kalawang na parts kasi nga may DC out siya. Ayun, bunutin nyo lang. Katulad yung pinagagawa natin, no? Anihin nyo lang yung dapat anihin dyan. Tapos palitan nyo lang na tamang value. Ngayon, pag napalitan nyo yan, okay, sure ball yan. Gagana na ulit yan. Okay? Dito sa may front panel, okay naman. Wala namang problema dito eh. Naway nakapagbigay ideya ulit tayo. <laughs> May ideya ba ako na ibibigay sa inyo? Okay, at kung hindi ka pa nakapag-subscribe dyan, pakisubscribe ng YouTube channel natin. And then, pindutin mo yung button sa gilid, tapos select mo yung all. Yan, kapag napindot mo na yan, manonotified ka kapag meron tayong upload na video. Nag-upload ako ng video isang beses, dalawang beses kada araw. Okay, may next pa tayo. Meron pa oh. Joson Saturn pa rin yan. Ay, Jupiter pala. Okay, God bless and then peace sa atin lahat.